Bakit mabagal kayo?
Magandang umaga.
Dito po. Good morning.
Ako muna ba?
Ah, sige. Bakit yung lakad nyo parang may pag-aalilangan? Ha?
Itong ilang linggo na ba 'to? Itong balakang ko, eh.
Hindi ko. Oh.
Hmm. Nagpahilot kasi ako dati. Tapos yung ano, hindi ko na makalakad, pinipilit ko na lang. Ang sakit.
Wait lang.
Hmm.
Nagpahilot kayo, nakakalakad pa kayo?
Hindi na oo, kaya ko pa, pero 'pag inaapak ko, kumikirot.
May kirot. Okay. Hindi kasi, ang ibig nyo sabihin, baka magka-misinterpret tayo eh.
Hmm.
Ang sabi nyo kasi nagpahilot kayo, hindi na kayo makalakad. O bago kayo nagpahilot, gano'n na talaga, kumikirot na talaga.
Kumikirot pero yung hindi masyado, yung pagkatapos ko nagpahilot dun na masakit.
Lalong nabugbog.
Oo, lalo nabugbog.
Okay, sige. Nagets ko na. Basta huwag nyo nang sasabihin kung saan kayo nagpahilot. Kasi siyempre, nobody's perfect. May mga method na baka hindi nag-fit sa'yo yung ginamit. Ay, marami namang method.
Or baka nabugbog na.
Oh, siyempre, yung iba kasing part ng ano, yung iba kasing manghihilot, sinasabi puro lamig. Didiinan ngayon yung namamaga.
Mm.
Siyempre, nadiinan yung namamaga, ikaw naman, nadurog yun.
Gano'n.
Gitna ka, ma'am. Gitna ka. Kailan pa ba yan? Kailan pa yan? Dito, yung mga ganito mo, okay naman. Hanggang saan yung masakit?
Dito.
Yan.
Oo.
Oh. Kailan wala yung masakit? At anong ginawa mo bago sumakit? Bago siya sumakit, ano yung ginawa mo nun?
Wala.
Nagbuhat ka, nadulas ka,
Ay, ano, may kinuha, may dinampot lang ako.
may dinampot ka lang.
Oo.
Ngayon, saan ang mas masakit? Kanan, kaliwa?
Ito na, sumasakit na, oo.
Kanan. Sige. Relax lang ha. Kasi yung lakad mo, ganun oh.
<laughs>
Para kang may inaalalayang ano.
Dahil sa pagtulog.
Di makatayo ng maayos, no?
Hindi siya makatayo na maayos.
Nahirapan siya.
Relax lang ha. Laglag mo lang katawan. Sige, laglag mo lang. Laglag mo lang, laglag mo lang. Yan, sige, laglag mo lang.
Aray ko, aray ko.
Laglag mo lang.
Ah, aray ko.
Masakit pag sa ganyan.
Mm.
So, saan banda? Diyan, higa kang patagilid. Higa kang patagilid.
Maganda?
Sa may masakit, saan nakalutang?
Ito, dito, dito.
Hindi.
Ay, dito.
Yan.
Yan.
<laughs>
Yan. Kaya? Hindi.
Pag matagal, hindi.
Pero ngayon, kaya.
Pag nakaganito ang pwesto, hindi, mabigat.
Namamanhid. Mabigat.
Oo.
Pero kaya.
Okay naman.
I mean, yung hindi siya laga sobrang sakit.
Hindi naman.
Okay, sige. Yun lang gusto ko. Kasi hahanapin natin kung saan na mas maluwan. Kasi pag ipit na ipit siya kagad dyan, pababalik na rin kita sa kaliwa.
Mm.
Pero kaya.
Mm.
Sige. Relax lang. Huwag mong labanan.
Siguro.
Huwag mong labanan. Hayaan mo lang. May pain niya ng konti pero kayang-kaya mo yan. Relax mo lang.
Okay, kabilang side. Kabilang side. Yan, mas maganda yan.
Ito, dito okey.
O, yan. Hanapin natin yung ano. Kasi, pwede nating pagbalik-balik rin yan. Titignan ko lang kung ano yung magiging reaction mo sa pagkaipit. Okay. Para malaman natin kung giginhawa ka na o hindi. Kasi pag hindi ka pagiginhawa, papalitan ko pa yung position, i-adjust ko pa.
Ah.
Okay, relax lang.
Ah.
Isa pa. Tihaya ka. Sige, tihaya.
Paano ko na?
Eh, tihaya lang.
Kaya, kaya, kaya.
Pag ganyan, eh, tihaya lang, tihaya lang.
Kaya ka lang.
Masakit? Sige, higa ka lang maayos.
Hindi naman.
Hindi siya masakit.
Hindi.
Okay, good. O, balik ka rito.
Meron.
Meron pa siya dyan.
Oo. <chuckles>
Ano yung kamay mo? Itong ganito, hindi kayo, never kayo nagpa-check up.
Hindi pa ba alam ko lang yung dito ko talaga matagal na yan, eh, ngayon lang uli sinumpong.
Kaya nga, ma'am, pagka ganyan, pag may nararamdaman na kayo, paulit-ulit na, tapos dire-diretso na, pasibira ng pasibir, kailangan at least mapacheck nyo yung nangyayari sa balakang nyo.
Oh.
Kasi meron tayong tinatawag dyan na desiccation, disherniation, ang dami.
Hmm.
Doon tayo magbe-base kung ilang session yan.
Hmm.
Kaya relax lang. Huwag mo lalabanan. Huwag mo labanan.
Aray, aray.
Okay, dapa ka. Dapa. Kailangan nyo mapacheck.
Ah, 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 aray ko.
Mahina pala sa pain toleration si ma'am. Okay. Pag ganyan, sobrang sakit.
Ah, hindi naman, hindi naman.
<laughs> Ba't aray ka ng aray?
Yung pagpihit siguro, yung pagpihit
Yung gano'n nga lang, oo.
Okay, sige.
ng gano'n.
Pero yung ganyan, okay naman.
Okey naman.
Okay. Ah, pag sumasabit siya, talagang umaaray ka.
Mm.
May sugat yung ano nito, sir. May sugat yung disc nito. Kaya ganyan.
Hala, ano yun? <chuckles>
O, katulad nyo, hindi nyo alam yung ano. Kailangan talaga, pag nagpa-check up kayo, Siyempre, sasabihin ng doktor yan kung anong, lalo pag napa-MRI yung balakang mo. Kasi pag out of the blue ka rito, wala ka talagang knowledge, hindi mo maiintindihan yung treatment sa'yo, hindi mo maiintindihan yung, bakit ganun, nagpaano na ako, masakit pa rin. Yun. Meron kasi tinatawag yan, L1, L2, L3, L4, L5, S1, S2. Hindi mo malalaman kung ilan yung may sugat. Ngayon, magtataka ka, dati wala na to. Pero nung nagpahilot ako, namamanhid-manhid na siya, masakit na. Na lalong nabugbog, lalong namilay ka. Meron ngang tinatawag dyan na mga impingement sa nerve. Yung impingement, kung madidiinan nyo na manghihilot, lalo ka talagang malulumpo.
Naku, baka yun yung ginawa ko.
Ma'am?
Baka yun yung ginawa ng mga
Opo. Yung impingement nga, impingement to the nerve, ano ba ibig sabihin impingement to the nerve? Nako-compress siya. Eh ngayon, tatamaan mo ngayon yung impingement ng walang adjustment. Malulumpo lalo yung ano, malulumpo lalo yung pasyente.
Diyan, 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 diyan.
Malulumpo lalo yung pasyente. Dito, kaya tinatamaan yung puwet. Kung mapapansin nyo, ma'am, huwag kang lulutang, si sir lang pakikitaan ko. Nasa puwet yung mga sciatic nerve. Pag ano yan. Kaya mas pinupuruhan ko rito sa mga muscle sa puwet. Sinisiko ko talaga yan. Roy, massage mo. Tapos, pag worse na yan, pag severe ka na, gumaganyan na yan. Parang mamamanhid-manhid yung paa mo. Parang kala mo may mga tusok-tusok na mga ano, ganun ang pakiramdam mo pag severe ka na. Yun yun. Yun yung sinasabing impingement to the sciatic nerve. Mayundis mo. Gumanyan ka, naipit. Aray! Aray! Ipit ka agad kasi malambot yan, parang jelly ace siya na matigas ng konti sa jelly ace. Okay ka lang dyan, ma'am.
Okey na.
Tihaya ka.
Yeah.
Sige, tihaya ka. Ma'am, kailangan nyo kahit papano.
Taas niyo po.
Sana mapagaling ko kayo kagad.
Balakang po, konti lang po.
Hindi.
Hindi, yun.
Yung balakang po.
Kung sakaling mapagaling ko kayo kagad, kung sakaling umulit man, kailangan nyo na magpa-check up.
Ganito po.
Ah, oh, sige.
Pa-check nyo yung balakang nyo para malaman nyo kung ilan yung nadadamage. Kasi may tendency malumpo ka rito.
Naku. <laughs>
Oo, hindi.